Anong sabi nyo? May pinatay na alien?
Oh my goodness.
Huy!
Saan?
Saan banda? Doon sa unahan? Bro, may pinatay daw na alien. Pinatay ng kalaban. Kaibigang Rako.
Hello?
Ano po bang gagawin dito sa bangkay ng alien?
Naku.
Ipapadala doon sa planeta ninyo? Paano po ito dadalhin? Kukunin ng UFO? Meron pa ba kayong sasakyan, kaibigan? Wala na? Paano yan kukunin? Kukunin yan ng mga kaalyado yung alien din? Yun, kinuha. Yun.
Lah, mana?
Ay, kinuha na.
Kinuha na bro.
Salamat, salamat, kaibigan. Bro, nakahanda ka na, bro?
Handa na bro.
Handa na.
Oh, handa na.
Sige, ano ha, ingat ha. Alerto tayo.
Alerto tayo bro.
Sige, sige. So, ayan mga ka-explore. Patuloy kami dito sa
Mapagpalang gabi po sa lahat mga idol.
area.
Yes, patuloy tayo sa paghahanap sa
Patuloy kami sa paghahanap sa mga kasamahan ni kaibigang Rako.
yan
Para matipon sila lahat at
wala na.
maging ligtas doon sa mga mananakop na alien, yung kalaban nilang alien. So ayan mga ka-explore, kasama ko pa rin ngayon si Mang Kiting. So sana panoorin nyo rin po yung anggulo ni Mang Kiting para makita nyo pa yung ibang anggulo ng pangyayari. So nandun si Mang Kiting mga ka-explore. So ayun mga ka-explore, yung nakilala nating alien, ang pangalan niya pala ay Rako. So sa hindi nakapanood nun, sinabi niya mismo, ako si Rako. Rako yung pangalan niya. Sinabi niya sa wikang
Pero
Tagalog, ako si Rako. So hindi niya ginamit yung salita nila na salita ng alien.
so mag-ingat tayo palagi dito bro.
Kaya naintindihan ko talaga.
Bago ang lahat, mag-shout muna tayo. Palagi po tayo mag-shout out, no?
Oh, yung shout out si Mang Kiting. So yung shout out ko po ay doon na sa live po.
So,
So mag-live ako ng maikli para doon sa shout out.
mag-shout out kay kay
So mag-comment lang po kayo doon. At yung mga nag-comment po dito sa upload ko na ito, eh, doon ko po isa shout out, doon ko po babanggitin yung pangalan niyo po.
Jan Roland. Rako Masunog sa
At nagpapasalamat po sa inyong suporta sa palaging panonood po.
po natin, so yung po natin ano, kasi hindi natin malapitan kasi Sa lahat ng subscriber po natin, thank you po sa pag-subscribe po sa channel po natin. Medyo madulas na yun. So mga kadol, samahan niyo kami dito, no? Sa pagpatuloy sa paghanap sa kaibigan natin na alien.
Uy. Bro, may UFO sa ibabaw, bro.
May
Magtago ka konti.
Sarge! Sarge! So dito pa rin tayo sa bundok kung saan po namin hinahanap yung mga kaibigan alien. At dito rin nagpapakita yung mga natin, kaibigan po natin. So maraming salamat talaga sa lahat ng nag-comment ng hindi maganda. Thank you pa rin sa inyo sa pagpanood sa video po natin. Sana
Uy, ano yun?
naman natin sa
Ala.
kumbaga po ay kailangan po natin
Ingat mga bro, ingat.
kita ng mga
Kaibigan. Kaibigan.
kasi yung mga ano po natin, lalo na po dito sa mga kaya natin po nila po kasi
Kaibigan.
dito sa hindi
So kasama ako po ngayon si Mang Kiting at Sarge. So nandun sila sa likuran. So ako yung nauna.
Alerto kayo ha. Ingat.
Kaibigang Alien. Kaibigang Lore, nasaan na ba kayo? Pwede ba samahan niyo kami? Kaming tatlo po. Para po ay makita po namin yung kasamahan niyo.
Kaka. Hindi pa ako mahulog sa butas.
Nasa
Bro, bakit kaya namatay itong puno ng niyog na to bro? Dilaw na yung dahon oh.
yan, baka natamaan ng laser yan.
Ha?
Baka natamaan ng laser. Tingnan mo.
Baka natamaan ng laser to. Sunog yung ano niya oh.
Ah, natamaan to bro.
Sunog yung dahon niya oh. Nagdidilaw-dilaw. Yan oh.
Bro, masyado ba magalaw yung kamera ko?
Ewan ko.
Hindi mo na ano, na napanood konti.
Ano yan? Siguro sa pagbibit-bit bro.
Isa po ay nandun sa ano, sa likuran po natin.
Bro, nandito na tayo sa area na kung saan may malaking pinsala. Yung tinamaan ng laser beam ng UFO.
So, gusto ko talaga balikan umaga pero hindi ko ano, nabigyan ng time dahil
So ito yun mga ka-explore oh. Kung naalala nyo sa nung nakaraan nating upload, ito yun. Sunog na sunog talaga dito. Yan, ipakita ko lang sa inyo mga ka-explore oh. Yung puno.
bro, no, bro, lingkoran ba?
Ito, na. Ha? Ha? Uy.
Oh.
May UFO si Babaw? Ha?
Habang nagpawid.
May UFO si Babaw. Uy, lalala. Nakita nyo? Nakita nyo yung dumaan?
Walang ilaw eh. Baka nagpapatay silang ilaw bro. Huwag na tayo magkumpiyansa.
Medyo delikado yung posisyon natin. Kailangan natin magtago.
Kailangan natin magtago mga kadol. Baka bigla tayong sharing ha. Bro, pahinga mo tayo saglit bro.
Ha?
Pahinga mo tayo saglit.
Matagaktak na yung pawis ko.
Buti pa kayo napawisan. Kasi po ako bro, ubos na yung pawis ko.
Alam mo ba yung taong hindi pinagpapawisan bro?
Pisot.
Pisot.
Hindi kanina bro is ano ba, nag-ano tayo ng sapling na ano, nauubos ang singot natin.
Ah, kaya pala.
Kuha yan. Kapawis, no? Grabe.
Uy. Kaibigang Alien.
Oh.
Anong nangyari po?
May kita ka?
Anong sabi nyo? May pinatay na alien?
Oh my goodness.
Huy!
Nasaan?
Nasaan banda? Doon sa unahan? Bro,
Sige, sige bro.
may pinatay daw na alien.
Punta natin.
Pinatay ng kalaban. Sige, pupuntahan namin.
Nasa daan ba?
Nandun daw sa unahan.
Oh,
Sige, pupuntahan namin, kaibigan.
bro.
Puntahan natin.
Kawawa tayo. May pinatay na alien.
May pinatay na alien.
Baka nakita sa mga kalaban bro. Kaya siguro patay yung ilaw nila.
Oh.
Ayan. Bro, yung maririnig natin. So ayan, mga ka-Diyos is may kaibigan na tulad natin.
Ingat kayo ha, ingat kayo ha.
Ano, may sinasabi ito sa atin na may pinatay na kasama nila na alien.
<laughs> Madulas pa ako.
Kaya puntahan natin ngayon.
Ingat kayo bro, madulas din.
Ano na, pinatay o nabihag? Pinatay bro.
Hindi, pinatay daw.
Pinatay? Baka yan ang binihag bro, no?
Pinatay ng kalaban nilang alien.
Nasaan ka banda bro?
Saan ba banda dito?
Saan natin makikita? Ano ba ito? Ano yung mayroon dito?
Parang may mga hukay dito bro.
Hala.
Saan ba banda dito kaibigan? May mga hukay dito bro.
No. Meron din dito.
Ay, maka-explore no? Ha? Nakita niyo yung patay na alien? <coughs> Ha?
Hindi pa.
Saan kaya banda dito?
Baka hinulog yun sa bangin. Sa ano? Sa mga butas ba? Baka marami pang butas dito at hinulog ba? Kaya hanapin natin bro.
Tingnan natin yung mga butas. Ito dito, wala dito. <clears throat> Doon, wala din.
Kaibigan, magpakita ka. Ituro mo kung nasaan banda. Nakita mo bro, hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa.
So, kaibigan Dore, saan ba?
Hanapin natin bro kung nasaan banda bro. Lah, bro.
Oh.
Nandito bro.
Nandyan?
Tinabunan ng ulat. Oh.
Yun mga kaidol yun.
Yan oh.
Tinabunan ng unas mga kaidol.
Lah.
Yung
Tinabunan ng...
bangkay ng alien.
Parang may plano silang susunugin bro. Yan oh. Susunugin nila siguro yan.
Siguro bro. Yan mga kaidol oh. Yan oh.
Lah.
Kawawa to.
Sunugin talaga nila yan. Parang ano. Ano ba gagawin natin dyan bro?
Ano natin? Ilibing natin?
Ha?
Ilibing.
Kaibigan Rako. Nandyan po ba kayo sa paligid? Tawagin mo yung kaibigan mo bro.
Kaibigan Dore. Nasaan na ba kayo?
Kaibigan Rako? Oh, ayan. Dumating sila bro. Pwede po ba kayo magpakita kaibigan?
Ay, ito na bro. Ayan oh. Yan si Dore oh. Na nasa, ano sa, ayun oh.
Kaibigan Rako. Ano po bang gagawin dito sa bangkay ng alien?
Naku.
Ipapadala doon sa planeta ninyo?
Paano yun pa may dala?
Paano po ito dadalhin? Kukunin ng UFO? Kukunin daw yan ng UFO bro.
Mayroon pa ba silang sasakyan bro?
Siguro, hindi ko alam. Meron pa ba kayong sasakyan, kaibigan? Wala na? Paano yan kukunin?
Ganun po ba, kaibigan? Kukunin niya ng mga kaalyado yung alien din?
Sa to bro, may ano pa?
May mga kaalyado pala sila. Sige, sige po.
May naiwan pa doon sa planeta nila.
So anong gagawin namin po? Patuloy lang daw natin hanapin pa yung ibang kasamahan nila, bro.
Kaya ano?
Sila, yung mga ano na nila yung mag ano nito kukuha.
Kuha.
Tara.
Sige, sige, sige.
So, alis na po kami, kaibigan, upang mahanap pa yung iba. Sige po. Sige po. Bye-bye. Yun, no? Nakakaawa talaga. So, wala tayong magagawa. Sige, kaibigan. Uy, bro, ayan na yung UFO, bro. Alay, ayan, kinuha. Ayan. Lah, kinuha na.
Wala na. Kinuha na bro.
Salamat, salamat, kaibigan. Salamat po. Bro, grabe yung kawawa naman, bro. Parang sung sa atin nangyari yun, talagang iiyak tayo, bro.
Ha? Oo nga eh.
Yun, namatayan sila ng kasama.
Wala na bro. Buti kinuha nila bro para hindi tayo magano. Mahihirapan.
Yan, mga ka-explore, no? Meron silang kasamahan sila Rako na nadali ng kalaban nilang alien. So, kinuha na ng mga kasamahan nila, no? Kasi sila kaibigan Rako ay kailangan pa nilang magpalakas at mabuo ulit yung mga kasamahan nila para magiging malakas sila sa pagbalik. So hindi pa sila pwedeng bumalik doon kasi matatalo lamang sila at mauubos.
Kaya so yan po no, mga kadol, yung bangkay po ng kasama po natin alien kinuha na po sa kasamahan po na Durian sa kanila no, yung UFO.
Ayun, no? So ayun mga ka-explore, no?
Kaya yun,
Patuloy kami dito. So
kailangan po namin hahanapin po yung iba. Yung pasado po yung kaibigan Rako po yung
sana wala nang iba pang madali pa ng kalaban. So kailangan naming mahanap sila agad para magiging buo na sila ulit yung buong lahi ni kaibigang Rako.
hinahanapin pa. Yung hindi maganda po yung balita ngayon dahil po.